Mga ka-explorers, ang kwentong handog ko sa inyo ngayon ay patungkol sa isang babaeng ginawang pagdudahan ang asawa. Ginawang magpanggap na pumanaw para dakpin ang asawa. Ngunit iba pala ang masisiwalat sa kanyang mga mata. Shela, bali-balita sa labas na nang bababae daw yang mister mong si Steve. Meron ka bang alam na hindi ko nalalaman? Magsabi ka nga ng totoo, Shela anak. Seryosong sambit ng ina ni Shela na si Nelfa. Wala naman po ma. Wala naman ho akong naririnig. Panipaniwala ka naman kasi agad sa mga sabi-sabi ng ibang tao. Hayaan mo at ako na ang maghahanap ng paraan para alamin ang katotohanan. Pangakong saad naman ni Shela sa kanyang ina. Good anak. Yan ang gusto ko sa'yo. May desisyon sa buhay. Huwag kang gumaya sa ate mo na hinayaan lang na lokohin siya ng walang kwenta niyang asawa. Kaya ayon, dahil umaasa lang sa asawa sa buong buhay niya at ibinigay ang buong tiwala. Saan siya ngayon? Doon sa bahay, naghihikahos na magtrabaho sa isang grocery store para may maipakain sa naiwan sa kanyang dalawang anak nila? Paalala ko lang yan sa'yo anak, dahil ayaw kong matulad ka sa ate mo. Ipaglaban mo ang karapatan mo. Seryosong sambit pa ng kanyang ina. Matapos sabihin iyon ng kanyang ina, ay sandaling natahimik itong si Shela at napasulyap sa may bintana. Sa mga sinabi nga ng kanyang ina sa kanya, ay palihim na nagduda kay Steve itong si Shela at panay check nito ng palihim sa cellphone at bag ng kanyang asawa sa tuwing mahimbing na ang tulog nito. At kaunting bagay lang na mabasa nito sa cellphone ng kanyang asawa ay umiinit na ang ulo nito sa selos. Mabuti na lang at maintindihing klaseng lalaki itong si Steve. At kahit na madalas na ang pagsiselos ni Shela sa kanya, ay ginagawa niya pa ring intindihin ang asawa nito at pinaparamdam sa kanya ang pagmamahal nito. Ngunit imbis na maging okay itong si Shela, ay mas nagdududa pa nga itong si Shela sa pinapakitang kabaitan ng kanyang asawa. Dahil sa ang nasa isipan niya ay kaya iyon ginagawa ni Steve dahil sa meron itong nagawang mali. Mga ilang araw ring ganun lang palagi ang problema ng dalawa at patuloy pa rin itong si Steve na nag-iintindi. Minsan nga ay naisipan na lang ni Steve na bigyan ng sariling negosyo itong si Shela para meron itong mapagkakaabalahan para malihis ang isipan nito at hindi lang puro pagdududa. Ngunit dahil sa wala namang karanasan sa pagninegosyo itong si Shela at pag-asa lang kay Steve ang alam nito, kung kaya't di rin tumagal ang negosyo nito at kanya ring pinasara.
Isa pa kasing katangian nitong si Shela ay may pagkatamad ito at ayaw niyang nahihirapan. Kung kaya't mas okay na sa kanyang umasa na lang dito kay Steve. Isang araw, nagkataon na dumalaw ang mga kaibigan ni Steve sa kanyang bahay at doon ay ginawa nilang sama-samang mag-inuman. Ngunit nang malasing na ang isa sa mga kaibigan nito, ay nakabitaw ito ng pabirong kataga dito kay Shela. Ang layon naman sana nito ay biruin lang at inisin si Shela. Nangyari ngang pabirong sinabi nito na merong ibang babaeng nagkakagusto kay Steve at inaakit siya nito sa kanilang trabaho. Nang marinig nga iyon ni Shela ay natigilan ito at napatitig ng matalim dito kay Steve. Sabay wasiwas ng mga boteng nasa lamesa hanggang sa nagkabasag nga ang mga iyon. Ginawa pa sanang bawiin ng kaibigan ni Steve ang sinabi nito, ngunit hindi na makontrol ang galit nitong si Shela. Sa puntong yon ay ginawa na lang akayin ni Steve itong si Shela papasok ng bahay at ginawang paintindihin sa kanya na biro lang ang sinabi ng kaibigan niyang si Dylan. Sa sinabi nga nitong si Steve ay natauhan itong si Shela at napayakap sa baywang nitong si Steve at napaiyak. Steve, ayaw kong mawala ka sa akin. Ayaw kong magaya ako sa ate ko na iniwan ng asawa. Steve, patawad. Mahal na mahal kita. Umiiyak na sambit naman ni Shela. Dahil nga sa pangyayaring yon, ay maaga nilang tinapos ang kanilang pag-iinuman. Humingi naman ng paumanhin itong si Dylan sa kanyang nasabi. Pre, pasensya. Di ko naman akalain na seryoso pala ang tanggap ni Shela sa sinabi ko. Sambit ni Dylan. Ano ka ba pre? Okay lang yun no? Wala namang big deal doon sa nangyari. Kalimutan na natin yon, saad naman ni Steve. Sa buong akala ni Steve ay okay na ang lahat matapos ng pag-uusap nila ni Shela. Ngunit wala itong kaalam-alam sa binabalak na gawin ng asawa nito. Sumabay pang di nakauwi ng isang linggo itong si Steve dahil sa kanyang business trip. Hanggang isang araw, nagulantang itong si Steve nang kanyang mabalitaan ang nangyari sa kanyang asawang si Shela nang nasangkot ang sasakyan ng asawa nito sa isang car accident at nadismaya itong si Steve sa binalita sa kanya ng mga pulis. Nang sabihin ng mga pulis sa kanya na hindi nakaligtas ang kanyang asawa dahil sa kasama ang asawa nito sa mga natusta nang masunog ang naaksidenteng sasakyan. Iyak nang iyak itong si Steve nang marinig nito ang balita patungkol sa asawa nito. Kung kaya't agad na pinuntahan ni Steve ang asawa nito doon sa morgue. At doon ay patuloy ito sa kanyang pag-iyak.
At paghingi ng tawad sa asawa nito sa mga pagkukulang nito sa kanya. Minabuti nga nitong si Steve na mag-leave sa kanyang trabaho para siya mismo ang personal na magbantay sa burol ng kanyang asawa dahil sa gustong-gusto nitong katabi lang niya ang kanyang asawa kahit na nasa loob na ito ng kabaong. Ginawa pa ngang sisihin ng ina ni Shela itong si Steve. Ikaw ang may kasalanan nito, Steve. Kung hindi ka lang sana naging pabaya na asawa, ay di ito mangyayari kay Shela. Wala kang kwentang asawa, manluloko ka. Ikaw ang nagbigay sa kanya ng sama ng loob. Umiiyak na saad naman ng ina nitong si Shela habang pinupukpok ang dibdib ni Steve. Hinayaan ng iyon ni Steve para mailabas ng kanyang ina ang sama ng loob nito sa kanya at siya pa ang humingi ng tawad. Sa araw ng libing ng katawan ni Shela ay madami ang dumalo na mga kaibigan nito. Walang tigil nga ang iyak nitong si Steve hanggang sa huling hantungan ng asawa nito at siya ang huling naiwan doon sa sementeryo. Pinangako nga ni Steve sa libingan ng asawa nito na araw-araw siyang bibisita sa kanya. Nangyari ngang ginawa ni Steve ang ipinangako nito. Araw-araw itong nasa sementeryo para bisitahin ang kanyang yumaong asawa. Hindi lang araw-araw, kundi dalawang beses sa isang araw. Dahil ginagawa nito na dumaan muna doon sa umaga at doon muli dadaan sa hapon. Walang mintis iyon sa araw-araw sa loob ng isang buwan. Hanggang isang gabi, habang nakaupo itong si Steve sa harapan ng lapida ni Shela, ay may napansin itong nakatayo sa kanyang likuran. At dahil sa maliwanag naman sa lugar na iyon dahil sa ilaw, kung kaya't makikilala agad ni Steve ang tao pag ito ay kilala nito. Nang tingnan nga ni Steve yung tao sa likod nito, ay bigla itong kinilabutan sa kanyang nasilayan. Nang kanyang masilayan itong si Shela. Sa puntong yon ay inakala ni Steve na minumulto siya ng kanyang asawa. Ngunit kahit nakakaramdam ng takot itong si Steve sa sandaling yon, ay patuloy lang itong nakatayo sa harap ni Shela na hindi nagsasalita. Hanggang sa nagsalita na nga sa sandaling yon itong si Shela. Steven, sorry kung nagpanggap akong namatay. Buhay ako, Steven, at ginawa ko lang magpanggap para alamin kung mahal mo pa ba ako o hindi mo ba ako niloloko.
Nagawa ko to dahil gusto kong makasigurado. Nang sa hindi pa natatapos ang kanyang pagsasalita, ay agad na siyang nilapitan ni Steven at niyakap. Sabay bigkas ng mga katagang, "Shela, mahal ko. Ang buong akala ko ay wala ka na sa piling ko. Parang gumuho ang mundo ko nang nabalitaan kong pumanaw ka sanhi ng aksidente. Di ko kayang wala ka sa tabi ko, mahal. Mahal na mahal kita. At hinding-hindi ako magbabago sa'yo. Huwag mo na itong ulitin, please. Dahil baka di ko na kayanin sa susunod." Umiiyak na sambit naman ni Steven. Sa sandaling yon ay nag-iyakan na lang ang dalawa. Nangyari ngang ginawa ni Shela at Steven na ipaintindi sa lahat ng kanilang mga kakilala ang mga pangyayari. At sa pangyayaring yon ay natulungan noon na maging matibay ang kanilang pagsasamang dalawa. At nasundan pa nga ng dalawang anak na babae at lalaki ang anak ng mga ito. Mga ka-explorers, palagi nating tatandaan na ang pagdududa ay walang maidudulot na maganda, lalo pat kung ito'y nanggagaling sa mga mapangusgang bunganga ng iba.